Halos maubos na raw ang corals sa Rozul Reef sa West Philippine Sea base sa underwater survey ng Philippine Navy. Hinala nila, nilimas na ito ng mga Chinese vessels na namataan sa lugar kamakailan lamang. Magbabalita si JC Cosico.
Wala yata natitirang magandang corals ha.
Sa ginawang underwater survey ng Philippine Navy sa bahaging ito ng Rozul Reef sa West Philippine Sea, halos wala nang natirang coral sa ilalim ng dagat.
Eh, nakita namin na wala nang corals, nasira na yung mga corals and there may mga debris. Mukhang bagong hakot yung mga corals. No?
Tingin ng mga otoridad, nilimas na ito ng mga Chinese militia vessels, bagay na kanilang ikinaaalarma. Bukod kasi sa paglabag sa ating soberanya, pwede rin ito makaapekto sa produksyon ng isda.
That is a threat to food security later on. Hindi lang naman sa atin yan. Sa buong mundo yan.
Wala pang pahayag dito ang China, pero palalakasin raw ng AFP ang kanilang presensya sa West Philippine Sea. Lalo't nito lang weekend, di bababa sa 40 Chinese militia vessels ang namataan hindi lang sa Rozul Reef, kundi pati sa Baragatan o Nares Bank at sa Escoda o Sabina Shoal na bahagi ng exclusive economic zone ng bansa.
Concerned kami dun sa Sabina, it's because malapit na siya sa Palawan. That's the closest. Less than 100 nautical miles na siya to the mainland of Palawan.
Di nga lang daw ito magiging basta-basta, lalo't pinagkakasya lamang umano nila ang assets na mayroon ang Pilipinas. Sa ngayon, may ilang bansa na raw na nagpakita ng interes na magsagawa ng joint patrol kasama ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Kabilang dyan ang Japan, Australia, Malaysia, France, India, Canada at Singapore.
Ang objective natin is to establish a rules-based international order in the West Philippine Sea. Wala pa namang desisyon on whether we do a joint patrols, but we are very, very happy to note that they are supporting our position, they share our position, and they're willing to help us.
At sa gitna ng patuloy na panghihimasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas, pinag-aaralan na raw ng mga otoridad ang paghahain ng panibago na naman diplomatic protest laban sa China. Para sa 1PH, JC Cosico News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.